Isipin mo ang isang tatak na napakalakas na ito lamang ang sumasalamin sa karangyaan ng isang buong imperyo. Isang trench coat na suot ng mga sundalong Briton sa trintsera noong unang digmaang pandaigdig, pati rin ni Catherine Deneuve sa kanyang mga iconic na papel sa pelikula, sumisimbolo ang Burberry ng kahusayan at prestihiyo. Ngunit ngayon, ang tatak ay nasa gitna ng unos. Bumaba ng 25% ang benta sa Asia Pacific, kabilang na ang pagbagsak ng 19% sa China, at bumaba rin ng 21% sa Estados Unidos. Kahit sa Europa, kung saan ito ay parang nasa sariling teritoryo, bumagsak ng 23% ang benta sa nakaraang 6 na buwan. Masakit ang mga numerong ito. Mas malala, parang naligaw na ang Burberry kung sino talaga ang tinutukoy nila. Matagal nang may palatandaan ng krisis na ito na siyang nakakabaliw. May mga alanganing desisyon, delikadong sugal, at malalaking kapalpakan na nagdala sa brand sa kasalukuyang kalagayan. Nasa isang delikadong sitwasyon, isang hakbang na lang sa pagbagsak. Pero para maintindihan ang pagbagsak na ito, kailangan muna nating makita kung paano itinayo ni Burberry ang kanyang imperyo. Dahil oo, sa pag-abot ng mga bituin ay doon din naitanim ng brand ang mga binhi ng sarili nitong pagbagsak. Isang pagbagsak na dramatiko kung saan ang kayabangan at pagkabulag ay nagbago sa isang alamat tungo sa dambuhalang nanginginig, handang gumuho sa ilalim ng sariling pangarap ng kadakilaan. Nagsimula ang Burberry noong 1856 nang magbukas si Thomas Burberry, 21 anyos na drapero, ng tindahan ng damit sa Basingstoke, Inglaterra. Noon, pahirap gamitin ang mga panangga sa ulan. Mabigat, matigas, at nakakasuffocate. Oo, protektado ka sa ulan, pero kapalit ang ginhawa. Si Thomas Burberry naman, mas malayo ang pananaw. Gusto niyang pagsamahin ang proteksyon, pagiging elegante at kalayaan sa paggalaw. Noong 1980, binago niya ang lahat gamit ang imbensyon niyang gabardine. Isang magaan na tela na humihinga at hindi tinatabla ng tubig, lahat ng ito ay dahil sa sobrang siksik na paghahabi na natural na tinataboy ang tubig. Malaking tagumpay ito at agad kinagiliwan ng mga adventurero. Noong 1911 si Roald Amundsen, ang unang nakaabot sa South Pole, ay gumamit ng Burberry sa kanyang ekspedisyon. Si Ernest Shackleton, isang kilalang explorer ng Antarctica, ay gumawa rin ng ganito para harapin ang nagyayelong bagyo. Sa mga ganitong matitinding kondisyon, kung saan mahalaga ang bawat detalye, ang gabardine ay nagiging garantiya ng kaligtasan at tagumpay. Dumating ang unang digmaang pandaigdig. Kailangan ng hukbong Britaniko ng isang coat para sa mga trintsera na matibay, hindi tinatabla ng tubig, magaan at praktikal. Alam nyo na, tinugunan ni Burberry ang pangangailangang ito sa pamamagitan ng kanyang trench coat. May epaulette, sinturon at malalalim na bulsa para sa kagamitan. Ginagamit ng mga opisyal ang coat na ito at kilala ito sa tibay, sa putik at ulan, kaya sumisimbolo ito ng katatagan.
Pagkatapos ng digmaan, ang trench coat ay mula sa mga larangan ng labanan ay napunta sa mga kalsada ng malalaking syudad. Pinagsasama nito ang gamit at estilo na may matinding dating walang panahon. Noong 1930 at 1940, ito ang suot ng mga detective at espiya sa noir na pelikula. Pagsapit ng dekada 50 at 60, naging tunay na ikon ito sa pelikula. Sa Casablanca, suot ni Humphrey Bogart ito na may natatanging estilo. Sa Pransya, agad nating maiisip si Jean-Paul Belmondo sa mga pelikulang gaya ng À bout de souffle, tunay na larawan ng astig. At syempre, si Catherine Deneuve sa Les Parapluies de Cherbourg, kung saan naghalo ang British at Pranses na estilo sa trench coat. Noong dekada 20 idinagdag ng Burberry ang Nova Check bilang mahalagang bahagi ng kanilang tatak, na tiyak ninyong nakita na. Ang tartan na beige na may itim, puti, at pulang guhit ay ginagamit bilang panloob na tela ng trench coat. Noong dekada 60, makikita na ito sa mga scarf, bag at payong, katulad ng mga damier ng Vuitton o mga disenyo ng Gucci na kilala na rin sa atin. Ang Nova Check ay naging simbolo ng karangyaan at eksklusibidad. Noong dekada 60 at 80, naging matagumpay ang Burberry. Nagbigay pa ang maharlikang pamilya ng Britanya ng opisyal na mandato rito. Tanda ng pinakamataas na prestihiyo. Ang mga international na bituin ay magsusuot ng mga trench coat na ito at ang tatak ay magtatayo ng mga tindahan sa mga pangunahing kapital tulad ng Londres, New York at maging sa Paris. Sa Champs-Élysées, ang Burberry ay sagisag ng pagiging pino ng mga Briton, isang imperyong tila di matitinag. Ngunit ang mabilis na tagumpay ay naging dahilan ng mga sumunod na kabiguan. Dahil sa sobrang pagningning, bulag na sumabak ang Burberry sa sunod-sunod na maling estratehiya. Noong dekada 70, gagawa ang Burberry ng kakaibang desisyon na magdudulot ng pagbagsak nito bilang luxury brand. Nagsimula silang magbigay ng lisensya para sa paggawa at pamamahagi ng mga produkto na may dala ng kanilang tanyag na disenyo na Nova Check. Layunin ng estratehiyang ito na palakihin ang kita sa pamamagitan ng pagpayag sa ibang kumpanya na gumawa at magbenta ng aksesorya gamit ang tatak na Burberry. Scarf, bag, payong, sombrero. Ang Nova Check ay makikita na sa lahat ng dako. Sa simula, mukhang matagumpay ang pagpapalawak na ito. Sasabog ang mga benta at ang disenyo ay magiging mas kilala pa sa buong mundo. Hindi agad napansin ni Burberry na nakasalalay sa eksklusibo ang imahe niya bilang luxury brand. Sa totoo lang, nakita natin ito sa video tungkol sa kung paano tayo niloloko ng mga luxury brand. Minsan sinisira nila ang sariling hindi nabentang stock para mapalakas ang imaheng ito. At sa pagpayag na maging karaniwan ang kanilang print, sa sobrang daming produkto at mapunta sa sobrang daming tao, nagsisimula nang mawala sa brand ang dahilan ng kanilang prestihiyo. Ang dekada 90 ang simula ng malaking sakuna.
Dahil sa sobrang lawak ng distribusyon at kakulangan ng kontrol sa kalidad ng mga produktong may kaugnayan, dadami ng sobra ang mga pekeng produkto sa napakabilis na paraan. Laganap ang Nova Check kaya pati palengke at tindahan ng diskwento ay nagbenta na rin ng peke. Mula sa pagiging eksklusibo, ang disenyo ay naging karaniwan at sobra ang produksyon. Pumutok ang kultura ng Chave sa United Kingdom noong 2000 sa temang Sipay Badandani Manis Tebamandinda. Ang salitang ito ay tumutukoy sa subkulturang Briton na konektado sa uring manggagawa, pagpapakitang yaman at pagiging pasaway. Hindi inaasahang naging uniforme ng komunidad ang Nova Check. Naaalala ko rin ang mga dahilan ng pagbagsak ng Gucci na naibahagi ko sa inyo kamakailan. Magbabago ang lahat. Noong 2002 nang magkaroon ng iskandalo dahil sa isang larawan, ang actress at reality television star na si Daniel Westbrook ay nakuhanan ng litrato sa kalye na balot na balot ng Burberry. Coat, pantalon, bag at pati na rin stroller ng sanggol. Lahat ay Nova Check. Ang larawan ay lumaganap sa mga tabloid at naging perpektong halimbawa ng karaniwang tatak. At ito na ang patak na nagpaapaw sa baso. Ang Nova Check, dating simbolo ng Britong karangyaan, ay ngayon kinikilala bilang tanda ng masamang panlasa at labis. Ang mga pub ay hindi rin kilala sa pagiging mapili. Ipinagbawal ng mga nightclub sa Britanya ang mga kliyente na nakasuot ng Burberry dahil sa takot sa mga chave. Matinding matatamaan ang imahe ng tatak at mahihirapan itong makabawi. Sa kabila nito, gumagawa ng hakbang ang Burberry. Noong 2006 sa ilalim ng pamumuno nina Christopher Bailey at Angela Ahrendts, nagpasya ang tatak na unti-unting alisin ang Nova Check mula sa mga pangunahing koleksyon. Tahimik pa ring may print design ang ilang aksesorya ng luho, ngunit nagawa na ang pinsala. Nagbago na ang pananaw ng mga tao sa Burberry. Nakakatawa, ang tatak na gustong maging abot kaya para lumaki ang kita ay nawala ng prestihiyo. Mabibitag ang Burberry sa gitna ng mga high-end clients na ayaw ng maiugnay sa tatak at ng mas karaniwang publiko na hindi sapat ang kinikita para suportahan ang isang luxury na brand. Ang kapalpakan na ito ang nagtulak sa Burberry na simulan ang isang radikal na pagbabago. Klaro na ang layunin. Alisin ang mass brand na imahe at ibalik ang British luxury sa tuktok. Ngunit, gaya ng makikita, ang paghahanap ng pagtubos ay puno ng pagsubok. Ang pagdating ni Angela Ahrendts noong 2006 ang nagpasimula ng radikal na pagbabago. Kasama si Christopher Bailey, pamumunuan niya ang planong pagsagip na magbabago ng lahat. Ang unang hakbang ay itigil ang mass distribution at tapusin ng Burberry ang maraming lisensya na nagpasimple sa tatak. Para lang sa high-end na produkto ang disenyo ng Nova Check at aalisin na ito sa pangunahing koleksyon. Ang ikalawang hakbang ay bumalik sa mga pangunahing bagay. Muling magiging sentro ang trench coat at magfo-focus ang Burberry sa klasikong gupit. Ang ikatlong hakbang ay isang digital na rebolusyon.
Ang Burberry ay naging isa sa mga unang higante ng luxury na gumamit ng social media at video. Mga visual na kampanya, sina Emma Watson ng Harry Potter, Kate Moss at Cara Delevingne na sumisimbolo sa British karangyaan ay magpapamoderno sa imahe ng brand. Umepekto ang estratehiya, muling sisigla ang kumpanya. Kamangha-mangha ito noong 2006, 2014. Kahanga-hanga ang mga resulta. Nadoble ang benta at nabawi ng Burberry ang katayuang luxury brand. Ngunit isang bagong pagkakamali ang muling maglalagay sa tatak sa alanganin. Noong 2014 na promote si Christopher Bailey bilang Chief Executive Officer at Artistic Director. Isang delikadong desisyon. Henyo siya sa disenyo, pero kulang sa karanasan sa negosyo. Sa pamumuno niya, babagalan ng Burberry ang expansion habang bibilis ang paglago ng Gucci at Louis Vuitton dahil sa mas agresibong estratehiya. Noong 2017 dumating si Marco Gobbetti na may mas ambisyosong layunin, itaas ang Burberry sa antas ng Chanel at Hermes. Para dito, kukunin niya si Riccardo Tisci, dating designer mula sa Nais gawing moderno ang Burberry gamit ang streetwear influence. Nakagulat ang ginawa niya. Tinanggal ang makasaysayang logo, pinalitan ng mas simple. Maglalabas siya ng modernong monogram, hoodie, at malalaking sneakers. Hindi nagtagumpay dahil hindi nakilala ng loyal na customer ang Burberry. At di rin ito tiningnan ng kabataan na kasing tapang ng Gucci o Balenciaga. Naging bigo ang negosyo. Masyadong moderno ang Burberry para sa dati nitong customer pero kulang sa inobasyon para sa bagong henerasyon. Bumababa ang benta at may krisis sa identity ang brand. Pipili ba itong maging classic o modernong fashion house? Noong 2022, aalis si Marco Gobbetti sa Burberry at sinundan siya ni Riccardo Tisci noong 2023. Naliligaw ang brand at may bagong krisis na nagbabanta sa pananalapi nila. Mas malala pa, malapit nang maranasan ng Burberry ang isa sa pinakamalaking sunod-sunod na bentahan sa kasaysayan nito. Noong 2024 ang Burberry ay tuloy-tuloy ang pagbagsak. Matapos ang mga taon ng pag-aalinlangan at bigong pagre-reposition, hindi na alam ng brand kung sino ang target nitong merkado. Nakakabahala ang datos, 19% ang bagsak ng benta sa China at 25% sa Asia Pacific, mga mahalagang merkado ng luxury brands tulad ng Louis Vuitton at Hermes. Sa huli, may 21% pagkalugi sa United States, isa pang mahalagang merkado. Panghuli, inalis na ang Burberry sa Food 600 ang index ng pinakamalalaking kumpanya sa Britanya. Nakakahiya itong simbolo para sa tatak na dating sumasalamin sa Ingles na karangyaan. Ang pangunahing problema, nawala na ng Burberry ang kanyang pagkakakilanlan. Gustong umangat ng tatak para makaakit ng sobrang mayaman, pero hindi nito nakuha ang eksklusibidad ng Hermes o Chanel. Tinangkang akitin ang kabataan gamit ang streetwear, ngunit nalamangan ng Gucci at Balenciaga. Mas malala pa, magpapatupad ang Burberry ng malaking diskwento sa China para matugunan ang pagbagsak ng benta.
Nakakapinsala sa mundo ng luxury kung saan mahalaga ang pagiging eksklusibo. Habang mataas ang presyo ng Hermes at Chanel, binababa naman ng Burberry ang presyo at nasisira ang imahe nila. Nalilito ang mga kliyente kung saan ilalagay ang brand. Abot kayang luxury ba ito o high-end na bahay? Delikadong kalagayan ang Burberry, kaya itinalaga si Joshua Schulman bilang Chief Executive Officer para patatagin ang brand at pasiglahin ang benta. Kinuha niya si Daniel Lee, isang kilalang designer, para gawing mas tunay ang Burberry at bumalik sa mga batayan. Nagbalik ang iconic trench coat. Inilabas muli ang Nova Check, ngunit may pag-iingat. Mas simple at elegante ang itsura. Umaasa ang Burberry na muling makuha ang tiwala ng dating kliyente. Pero sapat ba ito? Lalong tumindi ang kompetisyon sa luxury brand at malaki na ang agwat ng tatak. Habang tumataas ang kita ng Chanel, Hermes at Vuitton, si Burberry ay patuloy na lumalaban para makaligtas. Maaari pa ba siyang makabalik sa tuktok? Oo, syempre, pero mahaba-haba pa ang lalakbayin. Kailangan niyang mabawi ang tiwala ng mga tagasunod at maakit ang bagong henerasyong di alam ang kanyang pamana. Ang kwento ng Burberry ay nagpapakita na kahit makasaysayang bahay ay hindi ligtas at ang pagkalito sa imahe nila ay malaking pagkakamali. Parang Gucci na talagang mula sa pagiging luxury brand ay naging tindahan na ng mga sale gaya ng nakikita sa video na ipinapakita.